Ito eh, malalim. Malapit pa lang ito eh. Kaya hindi abutin. Subok ko na ito eh. Dito kami namimiyahe yung mataas sa dyan sa Perez.
Mm.
Yung mataas dyan, dito kami. Yung Ondoy.
Mm.
Saka yung mabagat.
Ah, matindi yung Ondoy.
Hindi, matindi kaya biglaan ang taas ng tubig.
Oo. Ay, malalim pa dito, kuya?
Oo, malalim na rin. Lagpas tao pa nga. Yung Ondoy, lagpas tao din.
Oh my God.
Kaya nga dito kami nagbiyahe eh.
Maswerte-swerte pa pala doon sa amin.
Kaya nga kami dumating sa dito. Diyan kami lang dito. Yan, kami dalawa, tulog lang.
La, lubog.
Kalahati ng gulong ko. Hindi pa abutin na kalahati na eh.
Hindi, okay lang. Huwag lang tayong malusong. Aha, malalim talaga to.
Ha? Hindi, di abutin. Ganyan na lang yan.
<laughs>
Pagka sumagat yan, abot na yan.
Oo.
Hindi, taas mo doon yung paano dyan.
Hindi, okay lang. Okay lang. Huwag lang talaga. Oh.
Ilalakad na nga lang na.
<chuckles>
Ganyan talaga ang buhay ko eh.
Oo.
Tiyagaan eh. Talaga, no choice, no choice ka rin.
Tiyaga talaga.
<laughs> No choice din kami.
Mas malalim pala dito.
Kailangan magtiyaga. Kailangan magtiyaga kami.
Mm.
Magtiyaga din kayo <laughs> ganyan.
Hmm. Gabaywang ko na to, kuya, eh.
Ha?
Kung lumusong ako, baywang na.
Ah, hindi pa. Malapit na yan, tiya. Basta huwag lang maano ng ano, abutin ka ng tubig sa pag nagsasakyan.
Oo. Hindi ito kaya ng sasakyan.
Hindi yung may silanse.
Mm.
Dami lang basura.
Oo. Kanina pinoproblema lang namin yung kotseng nalubog sa baha.
Buti napansin nyo, doon sa, ano, <laughs> sa taas. Dumaan ako.
Nag-aano po talaga siya, naghahanap.
Abang, nag-aabang talaga.
Oo.
Kaya nga buti nadaan ako rito. Kasi biro lang ang dumadaan.
Yung bangka-bangka nga hinaharang niya na, eh. Nakabili pa kami ng pang-ulam kanina.
Dahil bangka, hindi makaabot dito. Dahil akit sa tulay, wala <laughs> nang tubig.
Oo. Oo.
Grabe.
Grabe yung tao.
Kailangan pala dito ang mga bahay first floor.
Kailangan mataas.
Mataas.
Mataas ang nila, flooring.
Yung second floor.
Kailangan mataas ang flooring eh.
Mm.
Okay.
Buti itong ano mo, malaki eh. Kung ordinary lang na padjak, hindi na eh.
Yung mababa lang yung upuan mo, di. Oh, abutin ka niya, ha?
Abutin talaga.
Umangat ka lang doon. Hindi, umangat ka doon sa ano. Hindi.
Saan?
Yun yung yuko ka. Mataas ka, may upuan yung likuran.
Wag na.
Yung side ko.
Okay lang.
Ay, di abutin. Sige. Baka abutin ka kasi yan, na tilamsik. Hindi, doon, yumuko ka doon. Ayun, oh. Yumuko ka.
Dito?
Hindi, huwag mo lang ano, alisin. Tapos yuyuko ka lang.
Ah, ganyan?
Ganyan.
Kaya niya?
<laughs> Nagtiyaga kayo.
Oo. Kasi talagang basa na.
Malapit na tayo eh. Oh, pagka mayroong titilansik, hindi ka matalsikan.
<chuckles> Oo. <chuckles> Nakasakay nga ako, basa naman. <laughs>
Parang squat.
Adventure 'to. <laughs> Ay, naku.
Squat ka eh. Malapit na tayo.
Paano tayo makakapunta ng Jollibee? Lubog din ang McDonald's. Sarado.
Sarado na. Oh! Michael! Kakarating din dito. Konsuya din yan ah. Sa Konsuya, kasamahan ko yan.
Oo.
Ay, hindi. Dito pala ito. Kala ko taga rin sa amin.
Hala, lalong mataas.
Lalim.
Oo.
Ah, muntik ka na, abutin talaga dyan. Malapit na.
Oo, ayan na nga, sa likod mo na eh.
Sabi nga, buti makaangat ka. <laughs>
No.
Yung sasakyan niya, nahirapan, oh.
Oo. Sakripisyo talaga to, kuya. Hindi ito biro.
Ay, nako. Kaya na si ate, dito. At least, malapit na tayo.
Sana bukas pa.
Hindi, bukas siguro.
Dahil
Woo! Okay, gusto niya ate.
sana nga may tinda pa sila.
Ha? Oh. Oh, malupot.
Ay, yung sopa, nakagitna na.
Oh, boss. Woo! <laughs> Kakarating dito.
<chuckles>
Ayun, bukas.
Sana. Hala, ilang araw kaya to, kuya, bago humupa?
Opo, mga isang linggo yan. Pagka hindi ginamitan ng motor, ng camping.
Oo. Oo.
Ay, sarado ata. Bukas kaya ba? Ay, bukas? Ah, bukas, may tao.
Wala, kuya. Sarado yata.
Paano yan? Sa 7-Eleven ka na lang. Tanong mo kung mayroon.
Agay. 7-Eleven. Meron?
May tao. Tanungin mo.
Nagbebenta ba?
Tanungin mo kung mayroon.
Wala eh.
Tanungin mo muna.
Ayan oh. Sarado.
Sarado kuya? Diyan? Ah, wala.
Wala.
Paano na ito? Sa 7-Eleven ka na lang, baka mayroon.
7-Eleven po.
Tingnan ko kung mayroon.
Bibili ako ng sigarilyo.
Tingnan mo sa 7-Eleven.
Oo.